Pagkakabaril ko sa'yo, di ka na dapat nabuhay na matagal. Ibig sabihin, may tumulong sa'yo.
Malakas ang kutob ni Badong na buhay pa si Baby hanggang ngayon at may tumutulong sa kanya para kalabanin siya. Kaya ngayon magsisimula na si Badong na hanapin ang lungga ni Baby para patayin niya ulit ito at kasama na ang tumutulong sa kanya. Na-confirm naman nila Beth na si Badong talaga ang kumuha sa kanilang kapatid at nag-alala naman sila ng husto sa kalagayan ni Amy dahil nakita nila sa C C T V footage na binaril ito ni Badong. Gayon pa man sa muling pagkikita nila Diana at Vlad, magsisimula na si Diana sa kanyang paghiganti kay Hacienda. Gagamitin niya si Vlad para saktan si Hacienda dahil alam ni Diana na sina Vlad at Elon ang kahinaan ni Hacienda. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Pira-Pirasong Paraiso. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.